La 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 la. Uy! Uy!
Long time no see.
Ha?
Pare Koy.
Uy, kaibigan Toys, kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Meron ako dito Lucky 7, pasarapin mo.
Napaka-basic naman ang pinapagawa mo.
Tara.
Game! Dali-dali na nga pala ako pumunta ng kusina niyan at kinuha ko yung mga kakailanganin ko para mapasarap ko ang Lucky 7 ni Kaibigan Toys. At tara na mga pare ko, huwag na natin itong patagalin pa, pasarapin na natin yung simpleng Lucky 7 ni Kaibigan Toys. Sobrang sasarapan ko talaga yung pinapaluto sa akin ni Kaibigan Toys mga pare ko kasi ngayon na lang kami nagkita nito kasi sobrang busy niya sa trabaho niya. Bale nilagay ko na nga pala yung veggies dyan mga pare ko, no? Bibigyan lang natin ng onting tosta yan, saka naman natin susunod yung Lucky 7. At halu-haluin nga lang pala natin yan mga pare ko at pakukuluan natin yan ng mga 5 minuto. At sunod nga pala natin ilalagay mga pare ko, isang kutsarang Nutella. At pagkatapos nga pala natin ilagay yung Nutella, lalagyan naman natin ng isang snowber. Sobrang sarap ng kalalabasan ng lasa nito mga pare ko, medyo matamis na medyo maalat-alat na medyo malamig sa bibig. Dali-dali ko na nga pala nilagay yan sa may kanin lamig mga pare ko. Tignan nyo naman kung gaano kasarap yan mga pare ko. Kaibigan Toys, eto na yung Lucky 7 mo na pinasarap ko. <laughs> Ano, yung simpleng Lucky 7 mo, tignan mo naging itsura oh.
Uy.
Special, di ba? Tatawagin ko yan, Special Lucky 7.
Grabe naman.
Ay, yun oh.
Oh, man.
Oh, tikman mo, tikman mo.
Titikman ko na to, pare ko, ha.
Oh.
Titikman natin to, ha.
Oy, naghang. Oh. Naghang ka pa rin, ang tagal natin nagkita. Ngayon ka lang ulit naghang.
Ano ba nilalagay mo dito, pare ko? Para siya maalat-alat na matamis-tamis na malamig.
Bakit?
Ewan ko eh, sobrang ganun eh. Parang ganun yung lasa eh.
Pero ano masasabi mo?
Goods naman, napakasarap.
Okay, yung banatan mo.
Kaya bilib ako sa'yo eh.
Huwag ka na puro salita dyan.
Tama lang talaga ang desisyon ko, pare ko, na ipaluto sa'yo yung Lucky 7 ko sa'yo.
Bakit? Ano bang nangyari?
Tingnan mo, ang dami mong ginawang rikado, oh.
<laughs> Ang sarap, no?
Ayan, oh. Oh, di ba?
<laughs> Ay, okay, sa mga, ang ganda ng pagkano, montage, oh.
<laughs> Ayan, oh. Oh, di ba?
Wow! Banatan mo yan, kahit ubus.
Oh.
Ay, pero titikman mo ako, titikman ko rin yan, ha? O, pero papalit ako ng ano, ng kutsara, baka may rabis, eh.
Oo. Kutsara.
<laughs> Okay, oh, tikman, kanino mo binabanatan yan?
<laughs> Grabe ka naman sa'yo, pare ko. Ayan, titikman ko na, ha.
<laughs> Uy! Wow!
Ang sarap ko.
So ay mga pare ko, syempre titikim din tayo yung simpleng Lucky 7 ni kaibigan to. Ayan, no, ginawa kong special kaya tinawag ko tong special Lucky 7. You know? Oh. Sarap. Tignan mo naman pare ko kung gaano kabisa yan, oh, di ba? <laughs> Medyo matamis siya pare ko yan, saka medyo malamig siya sa bibig. Saka yung alat niya saktong-sakto lang. Sarap. Grabe yung balance. Yung balance, di ba? Una, hindi ko pa nilalagay yung Nutella, pati yung snowber. Ganyan pa yung balance, no? Pero yung nilagay ko, pinaghalo ko man. Pang! Balance!
Ang sarap, lasang kipi.
So ay mga pare ko, inom na nga pala tayo ng panulak. Salamat nga pala sa panonood, mga kaibigan kong batak, papapang, pang, pang.